Ola, ako si ZCHILL Locaben ng Optometry 5C at nais kong ibahagi ang aking pananaw at ilang mahahalagang punto tungkol sa paksang Adbokasiya sa larangan ng tradisyonal na sining. Tara, G, umpisahan na natin! Ang Pilipinas ay isang bansang mayaman sa kultural na pamana na ipinagmamalaki ang tapiserya ng mga tradisyon, kwento, at kasiningan na ipinasa ng mga henerasyon. Nasa puso ng makulay na kultural na pamana na ito ang tradisyonal na sining, isang kayamanan ng pagkamalikhain at pagkakakilanlan na dapat pangalagaan at pahalagahan ng bagong henerasyon. Ang tradisyonal na sining ay nagsisilbing bintana sa kaluluwa ng isang bansa, na sumasalamin sa kasaysayan, paniniwala at adhikain nito. Binubukod nito ang kakanyahan ng kulturang Pilipino na nag-uugnay sa bagong henerasyon sa kanilang mga ugat at magpapaunlad ng malalim na pakiramdam ng pagkakakilanlan. Sa pamamagitan man ng masalimuot na tela ng tribo, magarbong mga ukit o matingkad na mga pintura, ang tradisyonal na sining ay sumasaklaw sa mga kwento ng ating mga ninuno, na tinitiyak ang kanilang karunungan at tradisyon ay hindi kailanman malilimutan. Ang tradisyonal na sining ay hindi nakakulong sa mga museo. Ito ay isang buhay, humihinga na nilalang na umuunlad sa bawat henerasyon. Ang pagpapahalagang ito ay maaaring magsimula ng mga bagong interpretasyon at magbigay ng inspirasyon sa mga kontemporaryong artistikong pagsisikap na pinaghalo ang tradisyon sa modernidad. Ang tradisyonal na sining ay hindi relic ng nakaraan kundi isang masigla at mahalagang bahagi ng mosaic ng kultura ng Pilipinas. Hinuhubog nito ang pagkakakilanlan ng bansa at mga tao nito, na nagbibigay ng mayamang mapagkukunan ng inspirasyon at pagkakamalikhain para sa bagong henerasyon. Upang matiyak ang patuloy na sigla ng mga anyo ng sining na ito, ating sama-samang responsibilidad na isulong ang kanilang pagpangangalaga at pagsulong. Sa pamamagitan ng pagyakap sa tradisyonal na sining, ang mga kabataan ng Pilipinas ay maaaring ihabi ang mga sinulid ng nakaraan sa tela ng hinaharap, na lumilikha ng isang kultural na pamana na magtatagal sa mga susunod na henerasyon. Ang gawaing ito ay bahagi ng kahingiang pang-akademikong asignaturang COLA21 o Malikhaing Komunikasyon Gamit ang Panitikang Popular. Patuloy nating isulong ang pag-aaral ng panitikan at Filipino tungo sa dekalidad na edukasyon.